Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po ay isi-share ko sa inyo yung aking pamamaraan sa paglinis ko po ng aking kwintas. So ito po pala ay eighteen K na Saudi Gold. Ang pamamaraan po ito ay uh, apat na beses ko nang ginamit at napanood ko lang din sa YouTube. So ito po ay legit at talaga namang nakakatulong sa pagbalik ng uh, kinang ng ating mga alahas. So idadamay ko na rin po itong uh, bracelet ng aking asawa. Ito po ay first time ko palang lilinisan yung kanyang bracelet. Kung mapapansin niyo po, makintab po siya, pero may kikintab pa po yan, lalo na po kung yan ay uh, hindi pa nalilinisan. So yan po yung itsura niya pag hindi pa po nalinisan. So ang una po natin gagawin, ang ginagamit ko po dito ay uh, suka. No? Any brand ng suka. Ito po sa time na ito, ang gamit ko po ay Datu Puti na suka. So purong suka po yan. Kung tunay naman po na ginto yung inyong mga alahas, ay hindi po kayo mag-aalinlangan at hindi po yan nakakaapekto. So talagang nakakatulong pa nga yan sa pagpapakintab ng ating alahas. So lalagyan po natin ng powder na sabon. So mas marami, mas maganda para mabilis malusaw yung mga uh, dumi o alikabok na nasa ating alahas. So hahaluin lang natin yan. Hahaluin natin yung sabon na powder at purong suka. So after po niya, na ilalagay na po natin yung mga alahas dyan at ibababad po natin ng thirty minutes to one hour. So depende po sa inyo, pero thirty minutes sa akin, thirty minutes ay sapat na. Kung ibababad nyo ng magdamag, mas maganda po. So ayan, bababad po muna natin at mamaya-maya ay atin ang uh, titignan or tatanggalin na natin at uh, ikukumpara natin doon sa uh, before and after. Pagkatapos nga ng thirty minutes ay atin ang hahanguin ang ating uh, alahas sa suka at sa sabon. So gumamit ako ng tsani dyan dahil nga uh, meron akong sugat sa kamay at uh, mahapdi pagka nabasa ng, ano, ng sabon at suka. So ang gagawin lang natin dyan, babanlawan natin sa tubig na malinis at syempre pupunasan natin. Pero kung ayaw nyo naman magasgas ang inyong mga alahas, uh, marahil ay huwag na kayong gumamit ng tsani. So dahil nakakagasgas po yan. So ito na nga at atin ang patutuyuin gamit ang tuyong basahan. Mas mainam na cotton na basahan or bimpo yung ating gagamitin para maganda po ang pagkatuyo ng ating alahas. So after nyan ay atin nang ipapakita kung gaano na kakintab yung ating alahas. So against the light nga pala dito dahil nga tanghali ngayon at sa labas ay maliwanag, dito naman sa loob ng bahay ay medyo madilim. Pero sisikapin nating uh, ipakita mamaya kung gaano nga ba talaga ka-epektibo ito. So yan, no, uh, napatuyo na natin. Yan na po yung uh, finished product, no. So mas kumintab na siya. Uh, hindi man masyadong halata sa camera dahil nga sabi ko nga uh, against the light. So ito nga at uh, ipopokus natin at ipapakita natin. Sisikapin nating maipakita yung talagang uh, kintab nitong ating uh, alahas na binabad sa suka na may sabon na powder. So ayan nga, no. Uh, ayan siya. Uh, try nyo rin po. Uh, napaka-effective po nito. Uh, talagang legit, no? Legit talaga na nakapagpakintab.